Yo, what's up mga boss? Ay, <laughs> so dun sa mga, syempre, yung mga kasuporta sa Window Shop, yan mga boss, tawag ko talaga sa kanila dati, bago nagsimula ang nagsimula ang Window Shop. So ngayon mga boss, ay magbabalik tayo ng review, tutorial, uh, comparison regarding sa motor syempre. And then soon magkakaroon na rin tayo ng mga reviews regarding sa mga underbone naman. So kahit hindi tayo expert is pag-aaralan natin mga boss kung paano gumawa. At sa ngayon mga boss, okay, par na ang tawag ko sa mga followers and subscriber ko. Kaya ngayon ang tatawa, ang tawag ko na sa inyo is mga par. Okay mga par. At ngayon mga par, itutur ko lang sa iyo kung ano na bang update sa Window Shop ngayon. Alam ko ang naabutan nyo lang siguro noon yung isang pwesto ko na medyo malaki. At naabutan nyo yon, alam ko. Then naging focus na ako sa, win- sa page na Facebook. So ngayon mga par, itutur ko kayo kung anong adjustment, kung ano yung pagbabago na nangyari sa Window Shop bago tayo mag-upload ng mga susunod na mga reviews. At abangan nyo, maganda yung una nating pagbabalik. Kasi titingnan natin kung ano ba yung dahilan ng pagtaas ng gas consumption ng motor. Tandaan niyo yan. So yan yung unang content na pagbabalik natin sa YouTube. So pansamantala, pagpasensyahan nyo muna yung video natin dahil nakatayo. Then soon magiging <laughs> landscape ulit yan mga par. At itour ko kayo kung ano yung update at meron dito ngayon sa Window Shop. Let's go! So ayan mga par, nakikita nyo, uh, papakita ko lang sa inyo ha. So yun, yun yung pwesto natin na isa. Yun yung huling-huling upload natin. At ngayon mga par, meron na tayong isa. Kung mapapansin nyo, ito yung, nandito yung mga parts. Ayan, so inaayos natin din siya ngayon kasi dito na yung counter. Ito yung mga wiring natin, syempre mga stocks. So punta tayo sa kabila mga par. So ayan mga par, oh, meron ng ano siya, bubong. Ayan, so check natin sa loob. So ayan mga par. Ayan. So ito na siya. Ito na dito, yan oh. Tapos syempre nagpagawa tayo mga par ng waiting area. Yun. So ayan, ito yung ating waiting area. Shoutout kay sir natin sa YouTube. Nakakunik kayo sir sa password?
Ano yung passcode eh.
Hindi, may password sa kabila.
Ah, sige po.
Hindi. Ayan siya. So ayan, nakakonect na si Pat. Connect, click mo pa yung free wifi natin kung naka-data play mo para ah, sabihin nila para ay nag, di nagpi-play yung ating mga free wifi. Yo, nagpi-play naman pala. Eto sir, mo muna oh. Maraming data si sir eh. Ayaw mo sir ng ano? Ayun na, ayan. So ayun. Siyempre meron tayo dito. May kape pa po ba? Sa kabila. Naku, wala na palang kape. Wait lang. So mapapansin nyo mga par, ang laki na talaga ng changes na nangyari dito. Okay, ito yung magiging... Dati kasi wala to, di ba? Ayan o. Wala yan. So yun nga mga par, no? Medyo malaki yung changes natin talaga dito sa window shop. So awa ng Diyos, lumaki yung shop natin. At mas marami na tayong binibigay na uh, perks. Perks na mga privilege dito sa ating mga customer at the same time mga followers. So meron tayong waiting area na malamig, meron tayong coffee, coffee, free coffee, at free wifi. Isa sa pangarap ko talaga na magkaroon ng waiting area na maganda kasi na-experience ko noon magpagawa. Siyempre nakatayo ka lang. Sabi nga ng isang comment, uh, na para maubos na lahat ng pwesto mo. Maubos na lahat ng pwesto mo sa tayo. <laughs> So pinangarap ko na magkaroon ng alwan talaga sa lahat ng mga customer. At awa ng Diyos, natupad naman yon. At meron lang akong ano, marami pang changes pero hindi po kami magbabago ng price. As is, kung anong, kung paano nyo nakilala ang window shop, ganun pa din kami. Walang pagbabago sa labor. Tuloy-tuloy pa din yung promos and discount. So hanggang dyan mga par, abangan nyo yung bago nating upload regarding sa bakit ba mataas ang gas consumption. Window shop po!